Sa simula ng palabas ay makikita natin ang batang babae na si Eve na takot at sugatan sa isang istasyon ng pulis. Pinagmamasdan niya ang kanyang ballerina toy, dala ng lungkot ay bumabalik sa kanyang isipan ang mga pangyayari, kung saan makikita natin na kasama niya ang kanyang ama sa isang isla at binigyan siya ng ballerina toy. Sinadya ng kanyang ama na itago ang pamilya sa isla para isalba sa mga kulto. Ngunit sinusundan sila ng panganib, inaakusahan kasi ng kulto ang kanyang ama na nagtaksil sa grupo. At hinahunting silang mag-ama ng mga kulto para patayin. Isang gabi, nahanap sila ng mga kulto. Isa-isa nilang tahimik na pinatay ang mga gwardya sa isla bago pasukin ang bahay. Pero nakahanda ang ama ni Eve, isa siyang highly skilled na assassin, at pinakita ang impyerno sa mga nanghihimasok na mga lalaki. Isa-isa niyang pinagpapatay ang mga miyembro ng kulto. Gumamit siya ng smoke bomb para ilinlang ang mga kulto at magkaroon ng pagkakataon na kunin si Eve at ilagay sa ligtas na lugar. Ngunit lalong dumadami ang mga kulto na umaatake sa kanya. Makikita natin ang Chancellor, siya ang leader ng mga kulto. Kinausap niya ang ama ni Eve at sinabing, "Una, nagpakasal ka sa isang babae mula sa aming pamilya tapos pinagtaksilan mo kami. Pinarusahan na namin ang iyong asawa at nakakatandang anak na babae. Ngayon kung gusto mong mabuhay si Eve ay magpakamatay ka." Sa pagmamahal niya sa kanyang anak, ay naisip niya na magpakamatay para iligtas ang anak. Ngunit nang itutok niya ang baril sa kanyang ulo ay biglang sumigaw ang nakatagong si Eve na itigil ito ng kanyang ama. At nakipagbakbakan ulit ang ama ni Eve sa mga kulto. Lumaban siya ng parang wala ng bukas. At nang makita ng Chancellor na sumiklab ang labanan ay agad itong nagpasya na umatras. Na-corner ng isang kulto ang ama ni Eve at nang isasaksak na ang kutsilyo sa kanyang ulo ay biglang may narinig na isang putok. Si Eve na nakapulot ng baril at pinatay ang lalaki na muntikan ng makadisgrasya sa kanyang ama. Lumabas sila sa villa at pumunta sa mas ligtas na lugar. Pinasabog ng kanyang ama ang buong villa para wala nang matira sa mga kultong nasa loob at makikita ang isang malaking explosion. Nakita ito ng Chancellor at inakalang patay na si Eve at ang kanyang ama. At umalis na rin sa isla si Chancellor at ng mga kasama niya. Lumalala ang estado ng ama ni Eve at bago siya malagutan ng hininga ay nagawa pang humingi ng tawad sa anak. Saglit ay dumating ang mga pulis at dinala si Eve sa kanilang istasyon. Balikan natin ang unang eksena kung saan nasa istasyon ng pulis si Eve. May lalaking dumating at sinabing dati siyang kaibigan ng kanyang ama at tito niya ito. At sinabi kay Eve na mabuting tao ang kanyang ama at nangakong aakuhin niya ang responsibilidad ng kanyang nasirang ama at isinama si Eve. Dinala siya sa isang engrandeng teatro, isang sekretong malupit na akademya na kung saan sinasanay ng isang babaeng guro ang mga batang babae ng ballet.
Ipinakilala si Eve sa babaeng guro at sinabi rin ng lalaking direktor kay Eve na sa lugar na ito lumaki ang kanyang ama at sa tingin ng direktor ay mag-i-enjoy dito ang bata. Nagpasya si Eve na manatili at bago umalis ay binigyan siya ng direktor ng isang special na coin at sinabi sa bata na kung kailangan niya ng tulong ay darating siya. Nakipag-usap rin ang babaeng guro kay Eve para ipaliwanag ang layunin ng akademya at sinabing dito, dalawa ang trainings, ballet at assassination. Kinuha ng teacher ang coin at sinabing may dalawa itong parte, ang tao ay dapat matuto kung paano sumayaw at lumaban. Ang ideyang ito ay tumpak sa karakter ni Eve at pinili niyang kunin ang dalawang trainings ng sabay. Pagkalipas ng labing dalawang taon, si Eve ay isa ng dalaga, isang magandang balerina kung saan matindi ang ginagawang training at umabot na laging dumudugo ang kanyang mga paa ngunit hindi siya tumitigil sa pag-ensayo. Sinabihan rin siya ng kaibigan na magpahinga. Isa ka ng magaling na assassin, ika ng kaibigan. Yun na lang ang i-focus mo. Makikita natin ang kanyang mga trainings kung saan lalaki ang kanyang katunggali. Nag-iensayo rin siyang gumamit ng baril, ngunit lagi siyang natatalo. Pinagalitan siya ng kanyang coach at tinanong kung ano ang nangyayari sa kanya. At sumagot si Eve na mas malalakas sila kaysa sa kanya. Umiling ang kanyang coach at sinabing hindi ka natatalo dahil malalakas sila. Natatalo ka dahil tanggap mo na matatalo ka. Wala kang tiwala sa iyong sarili. Dinibdib yun ni Eve at yun din ang nagbigay sa kanya ng confidence. Na-perfect niya ang mga trainings at tinatalo na niya ang mga lalaking mas malalaki sa kanya. Dalawang buwan ang lumipas, nalaman ni Eve na ang kanyang best friend ay pinaalis sa akademya. Nakiusap siya sa direktor at sinabi sa kanya ng direktor na ang lahat ng di magiging elite na assassin ay pinapaalis para makapag-focus na lang sa ballet. Hindi siya mamamatay tao tulad mo, ika ng direktor. At nagtanong si Eve, kung sobra na akong magaling ay bakit wala pang ibinibigay na trabaho sa akin? Handa na ako. Sumang-ayon ang direktor ngunit kailangan munang ipasa ni Eve ang mga huling pagsubok. Ang una ay kailangan niyang makipag-unahan sa isang babae na nagtitraining rin sa akademya. Lumabag ito sa batas kaya't kailangan na siyang burahin. Tumunog ang bell. Hudyat na kailangan ng simulan ng dalawa ang unahan sa pag-a-assemble ng pistol. Natapos agad ni Eve ang pag-a-assemble pero nag-alangan. Ngunit sa huli ay binaril din niya ang katunggali. Nalungkot si Eve sa pangyayari at naalala niya noong nakapatay siya ng lalaki para isalba ang ama. At ngayon ay nakapatay siya ng babae para isalba ang sarili. Isang araw, nakita niya ang isang legendary assassin na si John na bumisita sa akademya. Pinuntahan niya ito at sinabing isa kang alamat na assassin. Anong maipapayo mo? Tiningnan siya ni John at sinabing isa ka ng magaling na assassin. Nakikita ko ang potensyal mo. Pero kung gusto mo ng payo, umalis ka sa lugar na ito. Tinanong ni Eve kung bakit di siya tumakas at hindi na sumagot si John. Sa wakas, nakatanggap na rin si Eve ng kanyang kauna-unahang misyon. Kailangan niyang protektahan ang isang dalaga sa club mula sa isang mapanganib na gangster. Pero ang patakaran ay hindi siya pwedeng pumatay ng tao. Binigyan siya ng baril ngunit ang bala ay goma. Pag maipasa niya ito ay magiging ganap na siyang assassin. Sa club, agad nakita ni Eve ang target at ang pagdating ng gangster. Sinalubong niya ang gangster at sinabing pabayaan niya ang dalaga. Pumalag ang gangster at pinagtulungan ng mga tauhan niya si Eve. Walang takot silang nilabanan ni Eve. Gamit ang rubber bullets ay pinagbabaril niya ang mga lalaki. Sa huli, matagumpay na naisalba ni Eve ang dalaga at naipasa ang huling pagsubok. Isa na siyang opisyal na assassin sa organisasyong Ruska Roma. Binigyan siya ng special na tattoo na katulad ng tattoo ng ama. Simbolo yon kung ano ang katayuan niya bilang assassin. Nagpatuloy si Eve sa kanyang misyon kung saan makikitang pinatay niya ang isa pang target. Parang expert at walang takot niyang inalis ang bala na tumama sa kanyang braso at ipinadala ang larawan ng target sa kanyang kliyente na agad siyang binayaran ng malaki. Nang paalis na siya, binangga ng isa pang sasakyan ang sinasakyan niyang kotse. Inatake siya ng driver ng sasakyan na bumangga sa kanya. Propesyonal ang lalaki, ngunit mas mabilis at magaling si Eve. At napatay niya ang lalaki. Tiningnan niya ang lalaki at napansin niya ang kakaibang marka sa kanyang kamay. Ang marka ay kaparehas ng marka ng mga kulto na pumatay sa kanyang ama. Nagkaroon ng malalim na katanungan at bumabagabal sa kanyang isipan. Pinutol niya ang kamay ng lalaki at dinala sa direktor at nagtanong kung sino ang mga taong ito, pero sinabihan siya ng direktor na tumigil na siya. Grupo sila ng mga kulto at ang ina ni Eve ay isa sa kanila. At may kasunduan rin sa pagitan ng Ruska Roma at ng grupo ng mga kulto na hindi nila pakikialaman ang isa't isa. At ayaw ng direktor na masira ito. Pinuntahan ni Eve ang kanyang tito, ang nagdala sa kanya sa akademya. Gustong malaman ni Eve ang lahat patungkol sa kulto, pero binalaan siya ng tito na sobrang mapanganib ang kulto. Binalik ni Eve ang coin na binigay sa kanya ng tito noon at sinabing kailangan niya ng tulong nito. Tinupad naman ng tito niya ang pangakong tutulungan siya. Tumawag siya at kinuha ang file ng isang nagngangalang Daniel, ang anak ng leader ng kulto, at sinabi kay Eve na nasa malapit na hotel si Daniel. Hindi alam ni Eve na may nakapatong na apat na milyong dolyar sa ulo ni Daniel. At sa hotel, may mga assassin na nag-aabang para kunin ang pabuya. Napasok ni Eve ang kwarto ni Daniel, ngunit tinutukan siya nito ng baril. At sinabi ni Eve kay Daniel na hindi siya pumaroon para patayin siya. Ang nais lang niya ay mahanap ang ama ni Daniel dahil siya ang pumaslang sa kanyang ama. Pero sinabi ni Daniel na tinatakasan rin niya ang kulto at gusto lang niya ng malayang pamumuhay. Habang nag-uusap ang dalawa ay sinugod sila ng mga assassin. Sumiklab ang matinding putukan. Nakipagbarilan sina Daniel at Eve sa mga assassin. Nakiusap si Daniel na hanapin ni Eve ang kanyang anak na nandun lang sa hotel. Nagpatuloy ang matinding barilan hanggang sa makatakas si Eve at Daniel kasama ang anak nito. Pinarusahan ng Ruska Roma ang mga assassin dahil sa nangyari. At sinabi ni Eve na andun lang siya para makipag-usap kay Daniel at hindi para sa pabuya. Pinagbabaril ng council ang mga assassin maliban kay Eve. Sa pagkadesperada ni Eve sa mga kasagutan ay pumunta siya sa isang gun dealer at umasang may masasagap na impormasyon tungkol sa kulto. Inatake ng mga miyembro ng kulto ang ilegal na gun shop.
Pinasabog sila ni Eve gamit ang granada at nailigtas niya ang gun dealer. Inamin ng dealer na galit rin siya sa kulto at ibinahagi kay Eve ang sekretong lokasyon ng headquarters ng mga kulto. Ang direktor ay tumawag kay Eve at pinaalalahanan na huwag sirain ang kasunduan ng Ruska Roma at ng mga kulto. Ngunit huli na dahil nakarating na si Eve sa sekretong lokasyon at kanyang napagtanto na ang lahat ng tao sa lugar na yon ay miyembro ng kulto. Sa isang shop, nakita niya ang ballerina toy na kaparehas ng ibinigay sa kanya ng ama at muli niyang naalala ang ama. Bigla siyang inatake ng isang lalaki, lumaban siya ngunit nakisali ang chef at iba pang mga kasama nito. Lahat sila ay professional na fighters pero napatay lahat ni Eve at tumakas. May isang powerful na lalaki na nakasubaybay sa nangyaring gulo at ipinaalam agad kay Chancellor na buhay si Eve. Ipinadala ng Chancellor ang pinakamagaling niyang tauhan na si Lena para hulihin si Eve. Tinambangan ni Lena si Eve at hinampas ng baril at dinala sa harap ng Chancellor. Tinanong ng Chancellor si Eve, "Sino ka? Alam mo ba ang kontrata namin at ng Ruska Roma?" Sinabi ni Eve ang pangalan ng kanyang mga magulang at nagulat ang Chancellor. Di niya lubos maisip na ang isang mosmos noon na inakala niyang patay na ay nasa harap niya ngayon. Naguluhan rin si Lena at tinanong ang Chancellor kung sino ang babaeng ito. At sinabi ng Chancellor kay Lena ang nakakagulat na katotohanan. Naparito siya upang maghigante. Kapatid mo siya, Lena, ika ng Chancellor, at na-shock si Lena. Habang abala ang lahat sa mga revelasyon ay nakatakas si Eve at pumunta sa kabilang gusali. Hinabol ni Lena at nagkaroon ng tensyon ang dalawa. Sinabi ni Lena kay Eve na kapatid mo ako. Nagulat si Eve at sinabi, "Akala ko pinatay ka na nila kasama ang nanay natin." Ipinaliwanag ni Lena ang kanilang ina lamang ang pinatay ng mga kulto. Iniutos ng Chancellor na patayin silang dalawa at binumbahan nila ang bahay. Napuruhan si Lena at bago mamatay, sinabi kay Eve na ipaghiganti ang kanilang mga magulang. Kinuha ni Eve ang samurai at naghanda para lumaban. Pinagtataga niya ang mga pumasok na miyembro ng kulto. Sa takot ay tinawagan ng Chancellor ang direktor ng Ruska Roma at sinabing sinira ni Eve ang kanilang kasunduan. Iniutos na kunin si Eve sa kanilang lugar at kung hindi ay masisira ang kasunduan at sisiklab ang giyera. Inutusan ng direktor ang alamat na si John na patayin si Eve. Dumating si John at imbis na patayin si Eve, ay sinabihan ito na kailangan makatakas siya bago maghating gabi. At pag hindi niya yon nagawa ay papatayin niya ang dalaga. Pero tumanggi si Eve at sinabing kailangan niyang maghiganti. Kailangan mapatay niya ang Chancellor dahil siya ang pumatay sa kanyang pamilya. Kunwari silang naglaban para di mahalata ng mga nakatingin. At sinabi ni John kay Eve na mayroon siyang dalawampu't walong minuto na natitira para patayin ang Chancellor at kailangan magawa niya yon bago maghating gabi. Tahimik na inatake ni Eve ang gwardiya ng Chancellor. Sa paniniwalang nagtaksil si John, iniutos ng Chancellor na patayin ang dalawang asasin.
Pero si Eve ay patuloy pa rin sa pag-atake at nakakuha siya ng flamethrower. Sinunog niya ang lahat ng humaharang sa kanya hanggang sa may isang kalaban na meron ding flamethrower. At nang susunugin na ng kalaban si Eve, ay tumalon ito sa bintana kung saan nakakuha siya ng fire truck hose at yun ang ginamit niya para mapatumba ang kalaban. Ngunit naubusan ito ng tubig at habang tatapusin na siya ng kalaban ay biglang tinamaan ng sniper ang tangke ng flamethrower ng kalaban at nagkaroon ng malakas na pagsabog na ikinamatay ng lalaki. Alam ni Eve na si John ang may hawak ng sniper. Binalak ng Chancellor na tumakas kasama ang kanyang apo, ang anak Daniel. Ngunit sinalubong sila ni Eve ng putok at napatay niya ang driver at tumigil ang sasakyan. Pinalabas ni Eve ang Chancellor at binaril niya ito at namatay. Sa wakas ay naipaghiganti ni Eve ang kanyang pamilya. Tumawag ang direktor kay John at tinanong kung patay na ba si Eve at sumagot si John nang hindi na kailangan dahil napatay ni Eve ang Chancellor. Makikita rin kinuha ni Eve ang anak ni Daniel at umalis sa lungsod. Dinala niya ang bata kay Daniel na nasa hospital. Tinupad ni Eve ang kanyang promise kay Daniel. Kinabukasan, nanood si Eve ng ballet dance performance ng kanyang kaibigan. Nakatanggap siya at ng iba pang mga assassin sa loob ng text message na nagsasabing may patong na sa ulo ni Eve. Tahimik siyang umalis sa teatro at doon nagtatapos ang ating kwento. Only in the Philippines T V po ito. Ano ang masasabi mo sa ating palabas ngayon? I-komento lamang po at kung maaari ay mag-subscribe ka sa ating channel at i-like ang videong ito. Ingat po kayo!